Yan.
Tayo aabot ng alas 12 kung wala nang tao.
Araw ng pull out. Dito po sa area namin ay wala pong tao. Ito po oh. Sa iba ay siksikan. Dito po walang tao dahil marami po ditong bakanteng mga. Sabi ko, magba-vlog na lang ako. Sabi ko, walang tao. Wala naman talagang tao, oh. Ayan. Dito po sa amin, wala pong tao. Ayan, oh. Ayun po ang tao, nandoon po sa baba. Ayan. Ayan po. Ayan yung mga tao. Ayan. Ayan yung mga tao. Dito sa amin, wala pong tao. Kaya, ayan oh, maluwag po rito, maluwag oh. Paano magkakatao dito? Marami pong bakante. Diba? Oh. Nakaupo lang po kami dito. Ayan. Hindi po kami dito pinasok ng mga tao. Kaya wala po kaming benta. Maluwag po rito banda. Maluwag.
250 na lang po. 150 isa. Pasok kayo sa banda rito. Pantalon natin 2 for 250 na lang po. 150 isa. Pasok kayo sa banda rito. Pantalon natin 2 for 250 na lang po. 150 isa. Pasok kayo.